Paano nga ba gawin ang voice over or paglalapat ng boses sa inyong video or content? Sa tutorial na ito ay ipapakita ko sa inyo kung papaano gawin ang voice over gamit ang CapCut application. Panoorin niyo po ito.
Bago tayo pumunta sa ating CapCut para mag-voice over, punta muna tayo sa ating mga video. Click natin. Tapos, click natin itong video na ating i-voice over. So kung mapapansin ninyo, walang anumang sounds na maririnig ka dito. Okay, pupunta na tayo sa ating CapCut para lapatan ito ng voice over. At ito nga, i-click natin ang CapCut. Dito sa CapCut, mapapansin ninyo itong plus sign na may nakalagay na new project. I-click lamang ninyo ito. At ayan, lalabas na yung mga video. Piliin natin yung ating i-voice over. Yan ngang diorama, add natin. At ito nga, magvo-voice over na tayo. Dito sa bottom part ng ating CapCut, meron dyang gunting na ang kalapit ay audio. Yung audio niyan, i-click natin. At lalabas nga itong record na nandito sa kanang bahagi, sa bottom part pa din. Click natin ito. At ayan, pagka-click nga, ito yung lalabas, itong button record. So ang paraan ng pagbo-voice over, ito'y magbibilang ng 3, 2, 1, tapos saka ka magsasalita. Subukan natin. Paano nga ba gumawa ng mga simpleng diorama gamit ang mga simpleng materials? Ayan, may voice over na tayo, hanggang dyan lang muna. So i-click natin para siya ay maputol. Pakinggan natin ang ating voice over. Paano nga ba gumawa ng mga simpleng diorama gamit ang mga simpleng materials? Ayan, may voice over na tayo, hanggang dyan lang muna. At kung napansin ninyo, meron dyang voice over na hindi naman kailangan dun sa ating video. So ika-cut natin siya. I-highlights lang natin itong ating voice over para maputol natin siya. Ayan, ito yung ating ika-cut. Pindutin itong split, tapos kung alin yung nag-highlights, yun yung madidelete. Tapos pakinggan natin siya. Paano nga ba gumawa ng mga simpleng diorama gamit ang mga simpleng materials? Ayan. Tapos itong sa pinakaunahan, kailangan tanggalin din natin siya para magsasakto yung video at saka yung voice over. Highlights natin siya. Ilagay natin dito sa may tapat ng line, tapos pindutin ang split, tapos i-highlights yung ating i-delete. Okay, na-delete na siya. Tapos ipapantay natin siya dito sa ating video, i-drag lang yan. So pakinggan na natin siya. Paano nga ba gumawa ng mga simpleng diorama gamit ang mga simpleng materials? At ngayon ay magdadagdag tayo ng mga detalye para sa ating diorama. So magbo-voice over ulit tayo. Ang gagawin natin ay punta sa audio, sa record, tapos itong button record. Ito naman yung pangalawang paraan ng pag-voice over. Ito naman yung i-hold lang natin itong button record. Okay, simulan na natin. Gamit ang mga simpleng materials katulad ng karton, buhangin, face shield, canister at tangkay ng payong ay makakagawa tayo ng isang magandang diorama. Okay, puputulin na natin dito. Ang gagawin natin ay bibitawan natin ang pagka-hold at yan, papakinggan nga natin siya. Gamit ang mga simpleng materials katulad ng karton, buhangin, face shield, canister at tangkay ng payong ay makakagawa tayo ng isang magandang diorama. Okay, puputulin na natin.
Okay, at kung napansin nyo nga, meron na naman ditong bahagi ng voice over na hindi na kailangan. Ang gagawin natin ay puputulin natin siya. So kung paano puputulin, katulad ng ginawa ko dun sa umpisa, i-highlights lang natin itong ating voice over, tapos itapat natin kung saan natin siya puputulin. I-click ang split, tapos kung alin yung nag-highlights ay yun ang madidelete. So i-delete natin o hanggang dyan lang. Ngayon, pakinggan uli natin siya.
Mga simpleng materials. Gamit ang mga
Ayan, kung napansin naman ninyo, dun sa pagitan ay meron siya talagang dull moment. Ibig sabihin ng dull moment, minsan yan yung nagiging dahilan para maboring yung mga nanonood sapagkat huminto yung iyong pagsasalita, hindi consistent or hindi dire-diretso yung iyong pagsasalita. Kaya ang gagawin natin ay pagdudugtungin natin siya. So paano pagdudugtungin? Ganito lang, idadrag mo lang siya ng ganito. At ayan, papakinggan na natin siya.
Paano nga ba gumawa ng mga simpleng diorama gamit ang mga simpleng materials? Gamit ang mga simpleng materials katulad ng karton, buhangin, face shield, canister at tangkay ng payong ay makakagawa tayo ng isang magandang diorama.
Okay, kung halimbawang hanggang dito lang talaga yung inyong video, so ika-cut na natin siya dito. So i-highlights natin yung video, pindutin ang split, i-delete na natin siya. Ayan. Ngayon, ang gagawin natin ay i-export natin siya para mapunta siya dun sa ating gallery o dun sa ating mga video. So, ang pipindutin natin ay itong arrow na nasa taas. Ayan, nag-i-export na siya. Ang bilis. Ayan, ganyan po ang pag-i-export at mapupunta na siya sa gallery ng ating cellphone. Ayan, tapos na siya. Pindutin ang done. Ayan, tapos pupunta na tayo dun sa ating gallery. Titingnan natin kung naandito na yung ating video. Ayan, pakinggan natin siya.
Paano nga ba gumawa ng mga simpleng diorama gamit ang mga simpleng materials? Gamit ang mga simpleng materials katulad ng karton, buhangin, face shield, canister at tangkay ng payong ay makakagawa tayo ng isang magandang diorama.
Ayan, ganyan lang po ang paraan ng voice over. So sundan nyo lang, panoorin nyo lang kung paano ko siya ginawa. At i-explore ninyo at marami pa kayong matutuklasan sa paggamit ng voice over na yan.
Basta lagi nyong tatandaan sa inyong pagbo-voice over or sa paglalapat ng boses or actual man ito na pagsasalita, galingan ninyo ang pagkikwento. Halimbawa ay narration ang gagawin ninyo, galingan nyo lang ito. Kung ito man ay tutorial, galingan nyo ang pagdidetalye dun sa inyong video para interesting at maipakita ninyo yung value ng inyong content. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me and subscribe.